Hello po. Ha? O, Attorney Tam, andito na naman tayo, ha? Maganda itong topic natin ngayon. Promise. <laughs> Kasi, ang dami nagtatanong nito sa akin, ha? Yung tanong na, Attorney, may laban ba kami sa kaso? Attorney, may laban ba ako sa kaso? O yan, ang dami nagtatanong sa akin yan. Sa page, sa YouTube channel, tinatanong ako kung may, kung may laban. Ha, yung laban. Pinapahulaan sa akin yung laban. <laughs> Okay. Ay, mga tanong nila, ganito yung mga tanong ninyo. O, ikaw, alam mo yan. Malamang, itanong ka na rin sa akin yan. Attorney, dinimanda ako eh. Attorney, yung tatay ko dinimanda. Yung kapatid ko. Hmm. Yung nanay ko, kinasuhan, attorney. Attorney, pinagbintangan eh. Attorney, tinaniman. Tinaniman ng ano, ng drugs, ng baril. Attorney, sinetap kami. Na-set up kami, attorney. Hmm. May laban ba? O, yan yung tanong. O kaya, uh, attorney, um, nagdemanda ako eh. Sinampahan ko ng kaso si ganyan. O, ay, mga ganyan. O kaya, attorney, gusto kong i-demanda yan eh. Hmm, gusto kong kasuhan yan. Gusto namin kasuhan yun eh. Yung kapitbahay namin, ganyan-ganyan. May laban ba? O, ay, <laughs> attorney, isa lang ang witness namin eh. Attorney, didemanda namin yun, pero isa lang ang witness eh. May, may laban, may laban ba kami doon? May laban ba sa amin yan, attorney? O, yung mga ganyan. <laughs> Okay. Ginagawa ako manghuhula ng laban, ha? O, yan ang sasagutin natin ngayon. Hmm? Okay. Ah, attorney, may laban ba? Kasi kakasuhan daw ako eh. Attorney, kinasuhan ko. May laban ba yun? Oh. Ano lagi kong sagot dyan? Sa channel o kaya sa, sa page ko, yung mga nagme-message sa akin. Una-una, lagi ko sinasabi, di ba? Hindi ako manghuhula ng laban. <laughs> Okay. Pangalawa, kuha kayo ng abogado. Kuha kayo ng abogado. Oo. Siyempre, mas marerepresenta ka ng tama kung may abogado ka. Okay? Not necessarily panalo ka. Ha? Oh. Baka isipin mo, kukuha ko ng abogado para panalo. No. <laughs> Para lang tama. Halimbawa, ikaw yung magdedemanda, ikaw yung complainant. O kaya, ikaw yung dinimanda. O, sige. O, nasa piskal kayo. Let's say, nasa piskal pa lang kayo. May subpoena ka. O, ano gagawin mo sa subpoena? Di ba? Ato, attorney, ano gagawin mo sa subpoena? Dami nagtatanong sa akin yan. Attorney, paano ako magka-counter? Attorney, may counter na yung dinimanda ko, anong gagawin ko ron? Di ba? Attorney, na-receive ko na yung resolution. Anong gagawin ko dito? O, <laughs> o let's say, nasa korte na kayo. Attorney, anong gagawin namin sa pre-trial? O, makakapag-pre-trial ka ba kung wala kang abogado? Kaya mo ba yun? Yeah. Attorney, trial na eh. May mga testigo ko, paano yun? O, mga ganyan. Kailangan nyo ng abogado. Attorney, may laban ba kami kung ano? Kung ito lang yung mga ebidensya namin? <laughs> Diba? O, kaya, The best thing is lalaban ka ng tama kung may abogado ka. Kung ano yung outcome ng kaso mo, hindi natin masasagot. Hmm. Panoorin niyo yung vlog ko na ilang taon makukulong yan. May explain ko dyan. Attorney, pinopromote mo lang yata yung mga abogado eh. Eh, syempre, alam mo, i-promote ko engineer o kaya doktor, di ba? <laughs> Attorney, may kaso ko, estafa. O sige, hanapin mo si Doc Willie. <laughs> Hanapin mo si Engineer Gonzales. Alam naman ganun sabihin ko sa'yo. Kailangan mo abogado. Sa korte nyo malalaman yung laban. Actually, hindi ko maintindihan kung anong uh, laban yung gustong itanong sa akin ng karamihan eh. Nagtatanong, attorney, may laban ba? Kasi, attorney, na kinasuhan ako. May laban ba? Hindi. May laban talaga. Andyan eh. Kinasuhan ka na, dinimanda ka na eh. Attorney, may laban ba ako? Kasi kakasuhan daw ako. Huwag mo munang isipin yung laban kasi hindi ka pa nga kinakasuhan eh. <laughs> Attorney, meron akong dinimanda, nasa korte na kami. Oh. May laban ba? Kasi ang witness ko, isa lang eh. Attorney, dalawa lang witness ko eh. May laban ba yun? May laban na talaga. Ando na laban eh. O, di ba? Baka tinatanong mo, ano ba, mananalo ba ako o hindi? Hindi talagang lalong hindi ko masasagot yan. Attorney, may laban ba? Eh, laban na talaga yun. Nandun ka na sa husgado eh. Um, di ba? Tinatanong kasi ako ng mga kar- karamihan eh. Attorney, may laban ba yung ganyan? Hindi eh. Meron na talaga. O, di ba? Kinasuhan ka na eh. Eh di talaga nandiyan ka na, fight ka na dyan. Laban na. O, di ba? Attorney, may kinasuhan ako. May laban ba? Eh, laban na talaga yan. It's either win or lose. Hindi ko mahuhulaan. Ah, di ba? Yun, yun, yun ang sagot. May laban ka na. Kasi kinasuhan ka na nga. O kaya nagdemanda ka na nga eh. O di talagang pinasok mo na talaga yung laban. Ito, practical example kung bakit sinasabi ko na kumuha ka ng abogado. Kasi kung ang tanong mo, may laban ba, attorney? Hindi, kuha ka ng abogado. Ito eh, sample. Um, meron akong client, nag-file kami ng estafa sa prosecutor's office ha. Pero bago namin i-file, ang gusto ng kliyente ko, attorney, file natin ng estafa yan. Gusto ko estafa ang i-file natin dyan. Okay, o, sige. In- in-advise ko na yung kliyente ko. Sabi ko sa kliyente ko, ma'am, eto ha, uunahan na kita. Mahirap i-prove ang estafa dito kasi ganyan, ganyan, ganyan. Pinaliwanag ko sa kanya. May kulang kang ebidensyang ganyan, uh, may lapses na ganyan, asan ang ebidensya mo nito, hindi mo makita. Pero dahil gusto mo, sige, mag-file tayo. Ayan ha. Nung nag-file ng counter affidavit yung kalaban, okay? Ang laman ng counter affidavit niya ay sinisiraan lang niya, masama daw ang ugali, makapal daw ang muka ng complainant. At the back of my mind, oo, totoo. <laughs> Ano, ang ibig ko sabihin, hindi siya nag-abogado eh. Siya lang ang gumawa ng counter niya eh. O, anong connection niya sa laban, attorney? Maganda sana yung laban niya kung kumuha siya ng abogado para gumawa ng counter affidavit niya. Kasi ako, alam ko na eh, yung mga lapses ng mga ebidensya doon sa estafa bilang abogado ng complainant. Ngayon, Kung halimbawa, ang magtatanong sa akin, attorney, dinimanda ako ng estafa, may laban ba? Diyan eh, may laban ka na talaga eh. Kaya lang, dahil hindi ka kumuha ng abogado, o di na-disgrasya yung kaso, sumampa tuloy sa korte. Ah, napasampa pa siya ng estafa. Kahit na ako, ah, naiisip ko, alam ko na, oh, may problema dito, may kulang na ebidensya. Naget nyo? Kaya sinasabi ko, may kaso, may, ay, may kaso ka, o ikaw nagsampa ng demanda, ikaw nagdemanda, may laban ba? Meron na talagang laban. Para ma-, para makalaban ka ng tama, kailangan mo abogado. Kumuha ka ng abogado. Kasi may katuwang ka eh. Katuwang, di ba? <laughs> Politiko. <laughs> Ah, di ba? Pero ito ah, pinaka best ha, na magagawa mo sa sarili mo para hindi ka problema sa mga, mga laban-laban na yan, para wala kang problemahin na ganyan, wala kang stress. Alam mo ko, no? Huwag kang gumawa ng mga kalokohan para wala kang kailangang labanan. Okay? <laughs> Para doon naman sa mga complainant, ha? Next time, huwag kang magpapaloko at magpapauto. Huwag kang magpapascam, ha? Para wala kang kailangang gawing laban. Okay? <laughs> So, para maiwasan mo lahat ng mga troubles na yan, gastos and everything, stress, ng laban, sa husgado, huwag kang gumawa ng kalokohan. Huwag kang, huwag kang pumasok sa mga bagay na alam mong masama o illegal. Huwag ka rin magpapauto. Huwag kang magpapascam. Huwag kang pumasok sa mga transaksyon na easy money. Okay. <laughs> God bless, ha? Ciao!